Hello po mga idol, dito po ako sa may store ng supply ng mga gawa po sa Japan. Ito na po yung kanilang mga paninda, oh. Yan na po yung mga gawang Japan. Yan, kung titingnan niyo po, lahat po yung pangalan, mga sulat ng Japan. Yan. Yan, may iba-ibang klase. Ito po yung metro nila. Yan, oh. Gandang klase mga kaidol. Oh. Yan, oh. Gandang metro to. Yan, oh. Kitang-kita po yung ano, kitang-kita po yung numero. Ito naman po ay gawa po sa Japan. Yan. Titingnan niyo po yung gawa sa Japan, oh. Napakatibay din. Magandang klase to. Magkano kaya to? Anong presyo? Uy, parang ano to, 400, 495. Pero hindi yata to presyo nito. Pero ang tibay mga idol, oh. Bigat, oh. Mabigat po yan. At ito naman is 148. Yan, oh. Ang presyo niyan 148. Pero magandang klase rin mga idol. Tingnan natin yung ano. Ano. Yan. Napakalinaw, oh. Is 148 ito mga idol. Yan. Tapos yung metro nila mabigat. Yan, oh, mabigat. Ito po ay gawa sa Japan mga idol. Papilian natin kung alin ba dito maganda. Ito. Mabibigat yung gawa nila sa Japan, yung metro nila. Parang alata talaga na napakatibay. Ano, ganun din po mga idol. Kitang-kita talaga. Kitang-kita talaga yung ano. Yan, ano kaya bibilin ko dito? Ito, bigat kasi ito. Pero walang presyo. Parang ito yung presyo niya, oh. Is,
We need to, to put on the the EFF toward it.
hindi ito presyo niya.
Ito walang presyo.
You don't need a big, big, big.
Siguro itong pula na lang bibilin ko. Pula.
I think my size is No,
Yan. Yan. Pula. Bibilin ko itong pula.
the bung, yeah. Okay, yeah, I looked on the bung.
Ayan po mga kaidol. Kulay pula yan.
That's too small. Here, domestic. That's I don't think.
Gawa po sa Japan. Cutter. Ito cutter nila to. Gawa nilang cutter. Magkano kaya to? 98. 98. Yan po yung mga gawa sa Japan.
You know those the S one?
Ganda. Tibay eh. Tibay ng metro.
Yeah, what do you put it in? You put cream. I have a bunch of those. You put cream and you put stuff. Okay. I only have six little. I have to take some of these.
Ito, mga to. Yan po mga idol. Alcohol stove. Yan, sa alcohol stove. Smoke chip. Ah, ito naman smoke chip. Wala dito ting ano, sanding pad. Sanding pad, wala.
Sanding pad? Wala po, sir.
Pangliya ng mga ano, skim coat yun eh.
Dong, may... Ano yun, sir?
Ah, sanding pad.
Sanding pad, meron daw.
May sanding pad kayo dito? Sanding pad?
Sanding pad? Ano yun, sir? Para sa
Yung pangliha ba? Pangliha yung ginagamit sa mga pintor.
Pangliha.
Meron pa po.
Ganito lang, sir. Oh.
Ang ganyan lang.
Pangliha.
Yung ano kasi yung may handle siya.
Ay, wala po.
Ito ba yung presyo nito? 148.
Oo, sir.
Ito na lang. Bilhin ko na lang. Baso.